yeah hey. surprise pala si Tita Elton. Thank you, Tita. May, may pa-surprise so siya kay Jayan, ang ating birthday girl. Meron ako ano, uh, ngayon po ay birthday po ni Jayan. Meron ako kaming konting salasalo. -salo. Nandiyan na po si Tita Sel. Ang aming magandang Tita Sel, si Nina. Tapos uh, si Renzo. Mm -hmm. si ah, Minsan nakakalimuto ko yung pangan eh. <laughs> si Renzo. Si... Oh. Uh. Oh, Riel. Oh. Si Riel. Tapos dito po. Ayun. Dandi pala. Si Kuya Riel. Huh? God bless my handsome Riel. Tapos dito si Tito Flores, si manager. <laughs> Yung aming uh, si Ramshan. Yeah, I'm going to say Gio. I, I, sometimes I can't remember the name. I, I know. Yeah. Oh. Say happy birthday ate. Ate. birthday, ate! Happy birthday, Ate! Happy birthday, Ate! Happy birthday, Ate! ate. Happy birthday, ate. ate. Ito yung kitatayin tatay niyo. Let's go. Happy birthday, Ate! Say happy birthday, Ate! Ate! Ayan, nandyan po si Tech Ryan. Yan ang sumunod po sa akin, si Ryan. Si Ate Janet, nandyan na. Si Kuya, siyempre si Kuya Melvin. Kuya Bin, kapatid ko yan sumunod sa akin. Hmm. Pangalan niya, Ryan. Computer engineer. Computer, computer engineering yan, kuya. Tapos si nanay, nandyan na po din si nanay. Lalabas po ako para makita niyo po yung ibang ano po natin kasama.

Si, ay, kala ko nandiyan si Riel. Kaibigan po ni Riel yan. Si Travis, nando po si Travis. Si Kuya Noah, nandiyan po siya. Good job, ah. Maganda yung ginagawa mo. Pagpatuloy mo yan. Okay? Pakita natin yung 3 point ko yun ah. Ay, grabe naman nun. Grabe. Ay, sumablay. Ay, yun no? Grabe talaga. Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Bago ako po pa pa... Magpapasok. Huwag ka masyadong papawi. Pa Ang galing talaga. Iba na talaga yung ano niya. Huh? Ay! <laughs> okay. Thank you, kuya. Iba na po yung ano niya. Shooting style po niya. Napakagaling.

Napakabayot ng pipa na yan talaga. Wala po masabi dyan. It's so diba? Yeah. Jeyan, yeah. your pawis na. Sa mukha. <laughs> okay lang, sige na! Yan naman natin! Na. Okay na! Sige na! Sige na, no! Pwede si Jan Ate Lisa, na Ako eh, si Jan. Oo. Sige si Bray, kasi oh, yan. Oo, naintindihan ko. Si Tita Takumi kailan ba? Diba August yung ano niya. Yan yung hindi ko makalimutan eh, pag-uusap namin. Ha? <laughs> may Ha? May ano pala siya? Hindi siya sanay sa pera. Anong gift mo? Hindi, tenta ko sa Okay na Okay naman. Say thank you na lang, Jian. Say thank you to tita. Yay! Ah, I did that, I did. I Thank you, Kuya Ben. Jian, why you give it to me? Ay. Oh. Wait, wait, wait! Jihan, why you give it to me? I can... So we can get food. Food. Jihan! Mm. Oh. Binigay sa akin yung binigay ni Tita Lisa niya para sa daw sa ano? For what? Food. Okay. Jihan, are you ready? Mali imbis na sa, sa iyo ibigay sa akin binigay. <laughs> Para daw sa food. Uh, tita tita Lisa. Sige si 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 Jace. Thank you Ate. Thank you. Mahalo. Pangano pang ano niya? Oh, ang cake. Apat. I will take a picture. Ah, it's mine. it's nice, so beautiful. Wait, lang, one more. Ah, Jian, look at here. So beautiful. Yeah, Thank you. Thank you, Nina. Alam po nyo katekram, tatlo po yung binili kong cake. Parang hindi niya nagustuhan. Itong binili ni, nung, ni Nanay Jack. Thank you, Tita. Papinit na. Oh, be careful. Unicorn, oh. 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 Ah. You hug again, kiss Tita. Oh. Okay. Mahal, di mo sinabit. Sana ganun ng binili ko. Yung sa akin, parang hindi nyo <laughs> You yep, one more towel. Wow! Ha, kay Lola Asyang. Iniwan na po yung kay Lola Asyang. <laughs> <takes noise> Tita, thank you po. Thank you. Yeah.

Okay, another pose. so maganda talaga. Okay. Oh, be careful ah. Baka maulog ka. Baka maulog ka. Okay, picture like that. Okay. Naku, bidang biday yung ano ni Tita Ethel. <laughs> Ay, si Tito, Li Tito Lito. Tito pala nandiyan na, ah. I wish you all the best. Thank you. May pa ano pala si Tito Poren? Ah, crispy pata. Ano ko tayo mo? Si Kuya Bin, tayo tayinit -tay -tay lang o dyan, oh. Kuya Bin, doon ka makibandi. Eh. Nandun na siya kanina, eh. Oh. Uh, oh. Uh, parang kasing gwapo mo na si Kuya Bin. Uh, I sure, I sure, oh. Is sure is yung kagwapo ka? <laughs> Sabi ko, Kuya Bin, kagwapo, na, kagwapo ka niya. Swerte ka daw. Hindi uh, ko, kamukha ko ka siya. Ah. Nakaswerte ah. ka niya, Kuya Bin. Yeah. Oh, Tita Jo. Gustung, <tipa> gustung gusuri kalau ni Tita Ethel. Mhm, mm mhm, mm mhm, mm mhm. Mm mm -hmm. Grabe naman yung baby na yan. Yung taba chog chog naman. Nalipat na sa yung taba chog Tignan niya naman yung pisngi. Oh. Oh. Nandun na po pala si Tito po. <laughs> si Tito. po rin po nandito. Parang ano? <laughs>

Thank like you. Oh, um, so yeah, doing, we'll see, I just put your teeth on the Happy birthday, Jillian. Stay beautiful and maging uh, mabait. Masunod sa mga kuya. Try ko yung ano, try ko yung mic weight lang. Sundan mo na. Ang kakulala. po tayo mga katika. Sibog na po tayo mga challenge come here drink it here drink it here i, w I want to see know uh, your reaction let's record your reaction oh, no reaction what is it supposed to be it's a uh, cranberry